Kumusta sa lahat? Masaya naming ipakilala ang isang hindi kapani-paniwalang oportunidad, sa wakas ay available na sa publiko pagkatapos ng mahigit 18 buwan ng pagsubok na may average na kita na 10 to 15% bawat buwan. SARAI, ang Super Artificial Robot AI, paparating na ngayong Nobyembre 2024. Ang SARAI ay isang makabagong sistema ng pangangalakal gamit ang artificial intelligence na babago sa kung paano nakikilahok ang mga tao sa merkado ng cryptocurrency. Kung nandito kayo sa unang pagkakataon, maligayang pagdating. Ang presentasyon na ito ay magbibigay sa inyo ng kumpletong pangkalahatang ideya kung ano ang SARAI, paano ito gumagana at paano ninyo magagamit ang teknolohiyang ito para lumikha ng potensyal na bagong mapagkukunan ng karagdagang passive income na maaring humalili pa sa inyong pangunahing kita balang araw. Bago tayo magsimula, may mahalagang paalala. Ang presentasyon na ito ay para lamang sa impormasyon at edukasyon. Hindi ito nagbibigay ng payong pinansyal, rekomendasyon sa pamumuhunan, o garantiya ng kita. Ang mga resultang ipinakita o nabanggit ay hindi pangkaraniwan at maaring mag-iba depende sa iba't ibang salik, kabilang ang mga kondisyon ng merkado at mga individual na diskarte sa pangangalakal. Palaging magsaliksik at kumonsulta sa isang tagapayo sa pananalapi bago gumawa ng anumang desisyon sa pamuhunan. Ngayon, tingnan natin kung bakit napakabago ng SARAI. Ang SARAI ay isang trading bot na pinapagana ng AI na idinisenyo upang tulungan ang mga user na i-automate at i-optimize ang kanilang mga transaksyon sa pangangalakal ng cryptocurrency. Ang AI na ito ay gumagana lamang sa futures isolated trading, isang paraan na nakakatulong upang mabawasan ang mga panganib at mapalaki ang potensyal na kita. Sa SARAI, hindi mo na kailangang mag-trade ng mano-mano, pumili ang iyong mga cryptocurrency, o hulaan ang mga galaw ng merkado. Ang AI ang gagawa ng trabaho para sa iyo, gamit ang mga diskarte batay sa datos at pagsusuri sa merkado, at magbubukas lamang ng mga posisyon na short o benta, batay sa mga paunang natukoy na setting. Ito ang mga nagpapaiba sa SARAI, ganap na automated na pangangalakal, walang mano-manong pagsubaybay sa merkado o pagpili ng cryptocurrency na may napakataas na porsyento ng panalo. Ang AI ang gagawa ng lahat para sa iyo, 24 oras sa isang araw, 7 araw sa isang linggo, 365 araw sa isang taon. Ligtas at maaasahan, ang iyong kapital ay mananatili sa iyong exchange account, habang ang SARAI ay nagsasagawa ng mga operasyon sa pamamagitan ng API o Application Programming Interface. Mga setting ng pangangalakal na sumusunod sa Sharia. Para sa mga nais sumunod sa mga batas ng Islam, maaring pumili mga setting na naayon sa kanilang mga paniniwala. Potensyal para sa passive income, makinabang sa mga kita sa pangangalakal ng real-time nang hindi kinakailangang maging eksperto sa merkado.
Ang pagsisimula sa SARAI ay simple at diretso. Narito ang isang maikling gabay. 1. Magrehistro sa SARAI. Mag-sign up ng libre, gamit ang iyong email address at gumawa ng password, walang KYC, sa pamamagitan ng invitation link. 2. Gumawa ng account sa isang platform ng palitan ng cryptocurrency. Halimbawa, BingX at malapit na rin sa Binance at Bybit. Dito mo idedeposito at ligtas na ingatan ang iyong kapital sa pangangalakal. 3. I-konekta ang SARAI sa iyong platform ng palitan, kumonekta lang sa pamamagitan ng API para i-activate ang automated trading. I-configure ang iyong AI bot. Sundin ang Standard Operating Procedure, SOP, para i-configure ang bot. 5. Simulan ang pangangalakal at mag-withdraw ng kita agad. Panoorin ang iyong AI bot na magsagawa ng mga operasyon at bumuo ng pambihirang kita hanggang sa mahigit 20% na gross profit bawat buwan at i-withdraw ang iyong mga kinita kahit kailan mo gusto. Ang SARAI ay gumagana gamit ang isang modelo ng pagrenta, ibig sabihin ay bibili ka ng lisensya para ma-access ang mga AI bot na nagsasagawa ng mga operasyon para sa iyo. Narito ang mga available na pakete. Ang Bot 100 license ay nag-aalok ng tatlong bot, 500 operasyon, 20 affiliate credits, valid sa loob ng 18 buwan. Ang Bot 500 license ay nag-aalok ng 5 bot, 2,500 operasyon, 100 affiliate credits, valid sa loob ng 18 buwan. Ang Bot 1000 license ay nag-aalok ng 7 bot, 5,500 operasyon, 200 affiliate credits, valid sa loob ng 18 buwan. Ang Bot 5000 license ay nag-aalok ng 10 bot, 30,000 operasyon, 1,000 affiliate credits, valid sa loob ng 18 buwan. Mas maraming bot, mas malaki ang kapangyarihan sa pangangalakal at potensyal na kita. Hindi lang limitado sa AI-based trading ang SARAI. Mayroon ding affiliate program kung saan maaari kang kumita ng mga premyo at bonus sa pamamagitan ng pagbabahagi ng opportunity na ito sa iba. Narito ang iba't ibang pinagkukunan ng kita na available para sa iyo. Direct bonus. Kumita ng porsyento mula sa mga taong natulungan mong magsimula kapag bumili sila ng bot licenses. Unilevel bonus. Makatanggap ng patuloy na premyo sa maraming antas sa iyong network. Global CTO bonus. Buwanang premyo mula sa shared profit pool ng SARAI. Repurchase bonus. Kumita tuwing may magre-renew o bibili ulit ng kanilang bot license. Rank bonus. I-unlock ang karagdagang kita sa pamamagitan ng pag-akyat sa SARAI rank system. Award bonus, espesyal na insentibo para sa mga top performers, kabilang ang cash bonus hanggang $250,000. Gusto mo mang hayaan lang ang AI na mag-trade para sa iyo, o gusto mong samantalahin ang SARAI Affiliate Program, o pareho, nasa iyo ang desisyon.
Hayaan ang AI na gumawa ng trabaho para sa iyo, walang emosyonal na pangangalakal, tanging pagpapatupad batay sa diskarte. Ang iyong kapital ay palaging nasa ilalim ng iyong kontrol. Huwag kailanman ipadala ang iyong kapital sa pangangalakal sa SARAI dahil hindi nila iniingatan ang iyong mga pondo. Ang iyong kapital sa pangangalakal ay palaging nasa iyong ligtas na exchange account. Maraming oportunidad na kumita, makinabang kapwa mula sa passive trading profits at active affiliate commissions. Pandaigdigang oportunidad, access kahit saan sa mundo na may agarang pag-withdraw. Kung sa tingin mo ay bagay sa iyo ang SARAI, narito ang mga susunod na hakbang. Kontakin ang taong nag-imbita sa iyo, ibibigay niya sa iyo ang kanyang invitation link. Magparehistro at i-set up ang iyong trading account, sundin ang simpleng onboarding process. Piliin ang iyong AI bot license, piliin ang bot rental license na akma sa iyong budget. I-activate ang iyong AI trading, i-konekta ang iyong API at hayaan ang SARAI na gawin ang iba pa. Ang SARAI ay kumakatawan sa kinabukasan ng automated trading at AI-driven financial growth. Baguhan ka man o batikang trader, ang sistemang ito ay idinisenyo upang tulungan kang mag-trade ng mas matalino, hindi mas mahirap. Tandaan, hindi ito payong pinansyal. Ang SARAI ay isang kagamitan, at tulad ng ibang kagamitan, ang tagumpay ay nakasalalay sa kung paano mo ito ginagamit. Gumawa ng iyong sariling pananaliksik, pamahalaan ang panganib ng matalino, at huwag mamuhunan ng higit sa kaya mong mawala, at sikaping magkaroon ng pangmatagalang pananaw. Salamat sa panonood ng presentasyon na ito. Kung mayroon kang mga katanungan, kontakin ang taong nag-imbita sa iyo. Handa ka na bang simulan ang iyong paglalakbay kasama ang SARAI? Tara na!